Pao, bakasyon ka na?
Ano yung plastic na yan?
Bakasyon na ba yan? Ha?
Di ba? Ano yan?
Kaya ko, doble trabaho.
Ay, o bawal kasi di ba may trabaho?
Pagtapos namin ano, gaganyanin pa.
Tapos, i-entrega niyo ulit doon.
Tapos ipapasunog naman nila. I-donate naman.
Gulay na, gulay.
Oo.
Dinodonate. Maganda yung nagawang bangko tsaka lamesa. Pinakita sa amin. Dinodonate sa school.
Ayoko!
Wala, di ka ano yun nun.
Ayoko mag-ina eh.
Ay, ayaw mo makita.
Loko-loko ka. Makapal kasi yung pagka-plastic niya, no?
Mm. Kahit yun, no, kaya iniipon ko, kukuhanin na rin sa amin. Bawal na raw kasi magkalat. Bakit kay Sophie, hindi ka takot? Papa mo nga, oy, nahawakan pa, oh.
Kulay nga oh.
Oh.
Wala ka lang ng mata eh.
Ano yun?
Hindi pa to.
Ampalaya?
Oo.
Nakakita ako, ano, yung Wilkins na malaki.
Oh, sa pasok ko ito.
Sabi ko, pag akyat ko sa taas, magtatanim ako sa Wilkins din.
Oo, ibabaliktad mo.
Hindi!
Baliktarin mo!
Hindi nga nakabaliktad yung nakita ko.
Sa akin, nakikita ko baliktad, nasa ibabaw yung ano, yung nagdidilig pero yung butas, di ba, nakaganon.
Oh.
Tingnan mo yung talong, gaganon, oh.
Oh, hindi.
Di ba? Ah, akala mo lang, di ko nakikita. Ay, may...
Hindi, hindi ganun yung nakita ko eh.
Dito, di ba? Yung Wilkins, malaki.
Oh, yung malaki.
Pinutol yung dito.
Hindi, buo yun.
Oo. Ay, pangit yun. Yung mga nakita ko, lulusot yung ulo dito. Ito.
Tapos sinasabit. Doon nila ito, nilalagyan ng mga gamot na, yung pangpataba. Diba?
Mm, e- ewan ko, ganun. Iba yung nakita ko eh.
Wala sa akin eh. Nakikita ko na eh.
Ano ba?
Wala tayong magugulayan eh, kaya lilipat ko eh. Baka may magulayan tayo eh.
Ano ba, Chokang? Kahit andito ko, ingay ma. Tumigil kayo, tumigil. Ano ba, Chokong? Bulma!
Titiklop tayo guys. Bawal na kasi magkalat. Kaya yan, doble trabaho sa amin. Kailangan ganyan namin.
Akala ko nandyan sa mama.
Wala. Nasa aroma. Dati maliit. Ngayon nilakihan na. Naawa sa amin.